Matapos ang lahat ng paghanda ng housemates, ipinakita na nila ang kanilang angking galing at produkto ng kanilang pag-ensayo.
Iba talaga ang titig ng pag-ibig. Iba nakikita, lagkit ng iyong mata.
Dahil sa'yo, ako'y natutuwa. Dahil sa'yo, ako'y kinikilig. Dahil sa'yo, ako'y natutong umibig. Oh, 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 umibig. Oh, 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 oh,
Tuwing nakikita ka, mapapangiti ka na lang. Hindi ako kompleto na hindi ka nasisilayan. Dahil ikaw ay nagbigay ng pag-asa na titig ng pag-ibig.
Abangan bukas!
Problema?
Wala.
Bakit nga malulungkot ka?
<laughs> Wala masabi. Okay lang ako, promise. Wala lang. Okay na.
Wala ka, sige, solohin mo na naman. Tinatanong naman.
Akala ko ito na ang tadhana, pero bigla kang nawala.
Dito lang yan sa PBB Lucky Season 7, mga kwento ng Dream Team ni Kuya.